Hello, hello! Good morning mga friendship! Good morning from Kapulong Farm Residence. Ito po ang view galing sa aming gate. Tara, samahan niyo ako maglakad-lakad. Parang nakapag-tour na din kayo dito sa aming farm residence. Pagpasok nga pala ng gate, etong mga pananim na sili ang agad makikita. Diretso yan hanggang doon sa dulo. Ano yan, personal na gamit namin sa pagluto at pampamigay na din. Madami din kami ditong alagang mga farm animals, kagaya yan, mga manok, Texas, meron dyan mga, ayan, mga panglaban, tapos merong Mommy Texas, meron din mga ba- baby Texas. At madami din kami ditong fruit-bearing trees.
Boogie dog!
Meron, ayan, merong miracle fruit, merong mangga, merong bayabas, merong kaimito, merong atis, at ayan, meron na namang sili dahil mahilig sa sili.
Boogie!
At ayan po yung Mommy Texas saka yung mga babies niya. Nakakatuwa, ang cute talaga ng mga baby Texas na yan. Madami din po kami ditong alagang biben. Oh, masarap yan, pangkalangkang. Ayun, oh, ang cute, nagtatago sa ilalim ng truck.
Hello! Anong ginagawa niyo dyan sa ilalim ng truck?
Ayan, si Mommy Texas saka yung mga babies niya. Naku, ang hirap videohan. Ayaw nila.
Mga baby Texas.
Shy type.
Hi, mga baby Texas, ba't ayaw niyo magpa-video? Taga!
Napaka-cute kasi nila kaya gustong-gusto kong binivideohan. Ito naman yung iba pang mga bibe nakakulong. Yan yung mga malalaki na. Etong part naman ng farm, yan ang taniman ng pipino. Pero bago pa lang, kaya wala pa tayong makikitang mga vines na nakagapang doon sa mga poste. And more manok and more bibe.
Hi!
<laughs> Dati po ayaw na ayaw ko dito kasi nasa gitna nga ng farm, nakakaitim. Pero nung tumatagal, nai-enjoy ko na kasi nakakatawa talaga.
Cute naman.
Alam mo, every morning, pupuntahan ko tong mga manok, mga bibe, tapos mamimitas ako ng organic na talong, na okra. Tapos minsan makikigulo pa ako sa mga nag-harvest ng ampalaya or ng pipino. Nakakatuwa. Malayo sa stress pag nakatira sa gitna ng bukid. Sa iba, boring, pero ako ngayon na-enjoy ko na. Siguro sign of aging na din. Dito naman, sa paglagpas ng kubo, puro mga talong ang pananim. Ayan, nakakatuwa kapag ka lumaki na yan at marami ng bunga, mag-harvest ako dyan.
Ito naman yung mga organic talong. Hindi po yan ini-sprayan. Kaya ayan, mga very, very cute lagi ang bunga. Mga ganyan lang. Bukas pwede ko na ulit pitasin yan. Masarap yan ilaga or prito, matamis.
Ayan po mga pechay. Ready for harvest na. Masarap yan igisa. Tapos lalagyan lang ng sardinas. O kaya naman ilalagay sa pork sinigang. Dito naman mustasa. Masarap yan gawing burong mustasa. Tapos igigisa din at lalagyan ng madaming egg. Talong naman yung mga nasa gilid. Ayan, talong, mustasa, talong. Tapos talong, pechay, talong. Ayan.
Dito naman sa kabilang gilid ng bahay, andito po yung mga alagang manok ni Daddy. Ito nga pala yung mga Rhode Island Red. Soon, hindi lang gulay ang aking i-harvest, pati mga brown eggs na kasi hinihintay ko mga itlog yung mga chicken na yan. Dito naman sa kabilang side, eto mga native na manok. Madami ang egg at hinihintay ko na din mapisa yung mga egg. Para soon naman, meron akong pang tinola, pang sinampalukan, pang arroz caldo. O, di ba? Puro pagkain naiisip ko sa mga manok na yan. Mga chiki at mga chinky, magpadami na kayo agad ha, para soon meron akong ibang ipa mga farm to table, hindi lang mga gulay, pati na rin mga manok, saka yung mga itlog niyong brown. O, di ba? Ang cute-cute, ang saya manirahan sa gitna ng kabukiran. Dito naman po tayo sa likod ng bahay. Ito yung kalahating part ng farm na ampalaya ang mga pananim. Ito po yung binibidyohan ko pagka nag-harvest, nakakatuwa, sobrang daming bunga. Saka hindi po mapait ang ampalaya namin. Bawal ang bitterness. Tara po, puntahan din natin yung kabilang side ng farm. Pero umikot tayo dito kasi baka matalisod ako doon. Madaming, ano nga yung tawag doon, yung merong, o basta yung support ng ampalayahan. Natatakot akong dumaan doon kasi baka matalisod ako, hindi ko makita agad yung alambre. At para makapunta sa kabilang side, dumaan muna tayo dito sa garden ng mami ko. Ang ganda ng garden niya, oh, puro flowering plants. Tapos, ayan nga pala yung paborito kong puno na mulberry.
Lakad-lakad lang po ng konti, tapos ayan yung dates tree namin. Nag-iisa po yan na nabuhay at ikukwento ko sa inyo kung saan galing yung buto. Yan po ay galing sa uwi kong dates na yung sweets galing sa U A E, tapos yung buto itinanim nila, tumubo, pero isa lang yung natira. So ayan, nandito na po tayo sa kabilang side ng ampalayahan. Ang ganda-ganda po, ang daming bunga. Nakakatuwa ba yung everyday ganyan yung makikita mo, ang layo sa stress. Ipapakita ko din sa inyo yung ano, yung view niya sa taas. At yan yung view sa taas ng ampalayahan, ang ganda-ganda. O di ba, pagmasdan lang yan, nakakatanggal na ng stress. Isa pa pong nagustuhan ko dito sa farm residence ay yung mga ibon. Grabe, ano siya, umaga hanggang gabi parang magdamag, hindi mawawala yung huni ng mga ibon. Naging music na yun sa pandinig ko, nakakatuwa. Sa kabilang side naman po, para makita nyo rin yung taniman ng, ayan, ng pipino, tapos andun yung mga nakatanim na talong. At syempre, ang paborito kong bundok na view namin, ang Arayat Mountain. Ang ganda-ganda po. That's it for today. Thank you for watching.